Ang pangit ko daw tignan. Sino nagsabi sa'yo tignan mo ako?
Ayokong magalit. Dahil pag nagalit ako, sobrang ganda ko.
Ate, ano Tagalog ng good morning?
Magandang umaga.
Wow, galing. Yung I love you.
Hindi kita mahal.
Hi guys! Guys, may pasalubong ang habibi ko. Ang laki ng isda. Oh! Anong gawin natin?
Ihaw, siyempre.
Ihawin lahat yan?
Oo ah.
Hatiin natin.
Pangit ng sabawan yan, kay pang ihaw lang.
Prito.
Ah, makunat eh. Ano yan, ang ano. Ihaw lang lahat yan.
Guys, ihaw lang daw to. Yummy, yummy na naman ang aming ulam. Look, oh. Ah? Hindi na to kaliskisan.
Hindi na.
I-ano natin, ibalot natin sa dahon. Steam lang natin. Okay na. Aray ko.
May ano yan ah. Ano, matalas yan.
Guys, ang laki! Grabe, ang laki! Ha? Pasalubong sa akin ng habibi ko. Ihawin lang daw to. Sabi niya kasi hindi daw masarap to sa sabaw.
2 kilo yan.
Ilang kilo?
Dalawa.
Dalawa?
Pasok.
Ah.
Pasok.
Grabe guys, ang laki guys. Thank you Lord sa blessing.